Ah, kuya, dyan lang po ako sa tabi. Ito po yung bayad. Hello, hello.
Sige, ingat po.
Ah, Malapit na ako.
Sige, sir, salamat.
Sige, sige. Bababa na ako ha. Magkita na lang tayo ha.
Ay, mahal!
Hello, mahal.
Ay, pagod na pagod na mo yung asawa ko. Si Aling Tess, naningil na naman kanina. Tatlong buwan na tayo hindi nakakabayad sa kanya eh. Paano yan?
Ako, mahal. Alam mo naman maliit yung kita ko ngayon eh. Tsaka sobrang tumal ngayon.
Eh kung ibenta na lang kaya natin tong sasakyan.
Pero hindi pwede, mahal. Alam mo namang dito tayo naghahanap buhay. Sige, mahal. Ayusin ko muna yung kotse.
Sige, mahal.
Mahal!
Oo.
Tingnan mo nga.
Kanina yung bag na yan.
Daming pera.
Ano, mahal? Ang daming pera. Ito na yung sagot sa problema natin.
Ako, mahal, hindi pwede eh. Sa tingin ko mali yung gagawin natin eh.
Eh, huwag na natin ibalik. Kailangan natin yun eh.
Ayan mo, mahal. Hanap na akong paraan para dun. Siguro, sa ulong customer ko to eh. Yung may-ari ng pera na to. Kailangan kong ibalik eh.
Sige na nga, ikaw ang bahala.
Sige, mahal.
Ang mag-iingat.
Sino yan?
Sir, nandito po ako para isuli yung bag niyo. Naiwan niyo po kasi.
Ba't na sa'yo yung bag ko? Magnanakaw ka talaga eh. Simula pa lang talaga ang pagsakay ko ng kotse eh. Alam ko interesado ko sa bag ko eh.
Ah, Hindi po, sir. Gusto ko lang po isuli yung bag niyo kasi kung ibang tao yan, napag-interesa na yan.
Alam kong interesado ka talaga sa bag ko. Alam kong pinakailaman mo to. Ikaw pa, isa ka lang naman driver. Magnanakaw ka naman talaga.
Naku, sir, mali po yung iniisip niyo. Kahit ganito po yung trabaho namin, hindi po namin ugali magnakaw.
Mamaya i-check ko tong bag ko ha. Alam ko may nagkulang dito eh. Alam ko magnanakaw ka, tatawag ang pulis. Trespassing ka pa dito.
Salamat po. Mahal,
Ano ba? Huwag mo nga hawakan. Ano, nabalik mo na yung pera?
Oo, mahal, nabalik ko na. Tsaka, pinagbintangan ako ako daw kumuha ng bag niya.
Eh, dapat lang. Sobrang ka sa kabaitan mo eh. Yung kabaitan mo naging katangahan na.
Kaya pala, mahal, may dala akong pera. Ang dadag sa bayarin natin.
Pera ba tawag mo dito? Ang utang natin libo-libo. 600! Saan mapupunta to? Diyos ko naman, Francis! Ilang taon na tayo mag-asawa, ganito pa rin buhay na binibigay mo sa akin. Alam mo, sising-sisi ako nagpakasal pa ako sa'yo.
Dapat sumama na lang pala ako sa dati kong boyfriend eh. Mayaman. Nagpapaniwala kasi ako sa mga pangako mo eh.
Mahal, ginagawa ko naman lahat ah. Nagsisikap naman ako sa trabaho.
Nagsisikap ka. Pero puro katangahan yung ginagawa mo. Yung pagod mo, wala. Walang nararating. Ang lakas mong tumulong sa ibang tao, pero tingnan mo yung nangyayari sa buhay natin. Wala. Alam mo, hindi na.
Ano naman?
Mabuti pa maghiwalay na lang tayo eh. Mas kaya ko pang dumiskarte nang wala ka. Mais ka na dito.
Miss, hold up to. Huwag kang kikilos ng masama.
Hindi pwede.
Ay na yan.
Ano ba? Hindi pwede. Hindi!
Kaya mo nasabi!
Ako, sir, maraming salamat po. Kung hindi dahil sa'yo, baka nawala na yung wallet tsaka cellphone ko.
Ayun na nga, ma'am eh. Ma'am, mas mabuti pa isama ko na lang sa'yo sa presinto.
Tara. Oh, gusto ko i-raise yung concern ko. Muntik na ako ma-hold up kanina.
Ah, miss, nakilala mo ba yung gumawa nito sa'yo? Oh.
Abala, Epe. Nahuli namin, snatcher.
Oh, sige, pasok niyo na sa kulungan yan.
Sir, siya rin yung nang-hold up sa akin kanina. Siya yung nagtangkang kumuha ng bag ko. Kung hindi dumating to si Francis, wala na, wala nang matitira sa akin.
Oh, miss, kumalma ka lang ha. At least nahuli na yung kriminal. Ay, mukhang sabog pa to. Sige na, pasok niyo na yan.
Pasok na! Please!
Ah, total ma'am, nahuli na naman yung kriminal na gumawa sa nito. Gusto mo bang magsampa ng case?
Oo naman, sir. Gusto ko i-reiterate yung pag-file ko ng complaint at gusto ko makulong siya sa kulungan. Hmm?
So, ma'am, para safe po kayo, ipatid ko na po kayo sa mobile.
Ako, sir, okay lang po.
Ako po sir, huwag kayo mag-alala. Ako na pangatid kay ma'am.
Ako, Francis naman, nakakaya. Laki lang na itulong mo sa akin.
Oh, wala yun ma'am. Tsaka, mas gustuin ko po na safe kayo umuwi.
Oh, yun naman pala ma'am eh. May maghahatid na sa'yo. Sige po. O sige, mag-ingat kayo ha.
Thank you po, sir.
Sige po sir.
Nako, Francis, maraming salamat sa paghatid, ah.
Ako ma'am, walang problema po yun.
Oh, Chloe, andito ka na pala. Oh, sino to?
Ma'am, kilala ko to ah. Artista to. Sir, pwede mo picture?
Okay, sige.
No, babe, alam mo ba, itong si Francis, buti lang dumating siya kanina kasi kung hindi, baka na-hold up na ako.
Naku, buti naman salamat, safe kayo. Pero matanong lang kita, Francis, taga saan ka ba?
Taga-QC lang ako sir. Ngayon po kasi, natutulog ako sa kotse. Medyo may konting tampuhan lang kami ng misis ko. Sa sobrang matulungin ko po, Papabayaan ko na yung misis ko.
Ah, ganun ba, Francis? Ito ba yun na sa kotse ka lang talaga natutulog? Okay, kung ganun lang pala yung prinsipyo ni Francis, eh di gagawin ko din sa'yo yun. Diba? Pero yun, ibigay ko muna sa yung susi ng kondo. Yan. Susi. Bale, pansamantala muna dun ka titira sa kondo ko. Kaya ang gagawin ko, papakilala kita sa manager ko. Total, may tsura ka naman. Malay mo, sumikat ka, katulad ko.
Ako, sir. Maraming maraming salamat po.
Na ano man yun. Congrats sa'yo, pre. Sabi ko sa'yo, di ba kaya mo?
Naku, pre, kundi dahil sa'yo, hindi ko ito magagawa eh.
Ano ka ba? Walang ano man yun. Saka, syempre, pinaghirapan mo. Deserve mo lang na magkaroon ng ganyang award.
Mahal! Congrats! Proud na proud ako sa'yo.
Bakit nandito ka?
Mahal naman. Ayusin naman natin to.
Ayusin? Para saan? Eh, nung kailangan niya kita, wala ka sa tabi ko. Hindi mo inisip yung paghihirap ko. Hindi mo inisip kung paano ko nakamit yung pangarap ko. Tapos ngayon, ayusin?
Mahal naman. Hayaan mo akong magbago para sa atin.
Magbago? Tama nga naman, magbago. Alam mo, nagbago na rin pagmamahal ko sa'yo eh. Dati, kahit ang sabihin mo walang silbi, inutil, tinatanggap ko. Dahil sobrang mahal kita. Alam mo kung ako sa'yo, umalis ka na lang.
Kung ayaw mo, eh di wag. Alam mo, hindi ka pa rin nagbabago eh. Tanga ka pa rin.